Pati mga nag-aalaga ng bangus, apektado ang kita dahil maliliit ang mga bangus na nahahango nila sa gitna ng matinding init. Para man sa na may online class o di kaya work from home, eh paano nga ba maiwasan ang pag-overheat ng mga gadget? Ating saksiyan.
Sa sobrang init kanina, isang lalaki ang nahimatay habang naglalakad sa EDSA sa Quezon City. Nirespondehan siya ng mga taga-MMDA. Ayon sa PAGASA, 25 lugar ang nagtala ng Danger Level Heat Index. Pinakamataas ang 47 degrees Celsius sa Dagupan City sa Pangasinan, kung saan apektado na ng mainit na panahon ng ilang bangus grower. Nalulugi na raw sila dahil sa maliliit na size ng bangus.
Hindi na lumalaki, ano, sobrang init.
Ang isang major reason ay yung init ng araw. Totoo yun. Kasi maraming palaisdaan ang sobrang babaw.
Sa Batangas City, ilang mangingisda ang hindi muna pumalaot dahil sa sobrang init.
Natatamad sila eh, wala naman silang mahuli. Sila na baka ngayon, maestro na kayo, habang napalaot sila.
Sa datos ng Department of Agriculture, mahigit 33 milyong piso ang halaga ng pinsala ng El Nino sa sektor ng pangingisda. Mahigit 2,000 mangingisda ang apektado. Naglabas na rin ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines ng Oratio Imperata para sa ulan. Mahigit 7,000 paaralan ang nagpapatupad ng alternative delivery mode dahil sa sobrang init. Suspendido rin ang face-to-face classes ng 9 na taong gulang na si Spark. Kaya sa bahay inaaral ang mga ipinapadalang educational materials ng kanyang teacher. Tablet ang gamit niya na kung minsan ay umiinit.
Tina-turn off ko na lang po. Tapos, laro na lang po ako ng room. Pero hindi po sa cellphone. Check ko from time to time kung hindi na po mainit.
Ayon sa IT expert na si Art Samaniego, parang tao ring naiinitan ng mga gadget. Depende sa kalidad, merong mas mabilis mag-init o higit pa.
Pag nagsimula na itong maghang, pagkatapos naramdaman mo nakakaiba yung pagbagal niya, isa sa mga reasons niyan, nag-o-overheat na siya. Yung mga mumurahing cellphone, pag chinarge mo yan, tuloy-tuloy pa rin kahit fully charged na siya, meron pa rin power. Kaya delikado to, pag nag-overheat siya, pwedeng sumabog yung mga telepono.
May mga cellphone din kapag nabilad sa init ay kusang humihinto ang function at nagbibigay ng babala na kailangan muna nito mag-cool down bago ito magamit.
Yung direct sunlight, killer talaga yan ng mga electronics. Pwedeng i-off mo muna o pwedeng pagpahingahin mo muna. Tanggalin mo yung mga casing. Kasi pag may casing ka, gaya nito, pwede siyang mag-cause ng heat.
Diskarte naman ng isang call center agent na work from home, pagpapahangin ng dalawang electric fan sa laptop na mahigit 8 oras ang ginagamit sa isang araw. Nakapatong din ito sa stand o bracket para hindi masyadong uminit. Tamang diskarte raw ito ayon kay Samaniego dahil umiinit ang battery at CPU ng laptop.
Huwag kang gagamit sa mga soft na surfaces gaya ng unan. Kasi pag nilagay mo yan sa unan, mabablock yung airflow niya kasi meron yung blower.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.